Konting kembot na lang, ipapaship na natin to at ito na lang hinihintay na ma-full charge. At ongoing na tayo papuntang LBC. So bali, malayo-layo pa dito yung LBC sa amin mga master. Medyo bundok dito sa amin, ayan. At talagang malayo talaga kami sa kabayanan. So dalawang sakay pa kung tutusin. Pangalawa yung aming service. Pagdating sa kanto, sasakay papuntang bayan sa LBC. Kaya dalawang sakay. So mamamasahe pa tayo mga master. Ayan. So prepare na tayo ngayon mga master. Pagkatapos lang yan, ayan, ibabalutin na natin at ipapaship na natin sa LBC. At talagang matagal din tong hinintay ng mga may-ari nito. Ayan. So konting kembot na lang at maipapadala na natin to ngayong araw na to mga master. So ang oras ngayon ay mag alas 3 na ng hapon. Talagang niras natin to na gawin in overtime mula kagabi para matapos lang at magsabay-sabay itong may pa-deliver. Sayang naman kasi yung pamasahe papuntang bayan. Kung isang piraso, dalawang piraso lang atin i-deliver.